Hello guys! Welcome to my channel. Ayan po, pumunta po kami ng one oh one para bumili ng damit ng dalawang bata. Ayan po, andyan na po kami sa damitan. Magpipili na po sila. At kasi po may nag-sponsor ng damit nila pang Christmas party daw. Thank you po pala sa nag-sponsor kay Mister Alex. Thank you Sir Alex sa sponsor nyo. Ayan po yung dalawang bata, pumipili na po ng damit. Ayan, tinitingnan po yung price kung magkano yung damit. Ayan po, pumipili na po sila. Salamat po Sir Alex sa, sa iyong sponsor. Ayan po, hindi po sila makapagpili, hindi po nila alam kung rin ang pipiliin nila. Ayan, paikot-ikot po sila. Ayan po, nakakuha na po sila ng gusto nila. Ayan na po Sir Alex, yung nabil na pili nila. Ayan po, naghahanap pa po sila, nagpipili pa po sila. Salamat po sa perang pinadala nyo at binigay nyo para sa dalawang bata. Pambili ng damit at sandals. Maraming salamat po. Pa-like and share naman po ng aking video. Ayan po yung mga damit. Dito po kami sa department store ng one oh one sa taas, second floor po ng one oh one. Ayan po, pumipili pa po sila. Bibilhan daw nila din yun si Kuya Raven nila ng damit. Ayan. Pumipili na po sila. Hindi po sila makapagpili kung anong gustong kulay nila. Ayan po. Pa-like naman and subscribe po ng aking video at ng aking munting channel. Ayan, namimili na po sila. Salamat po sa manonood. At maraming maraming salamat po sa aking subscriber. Shout out po sa inyong lahat. Ayan, tinatanong po ako kung okay na daw po tong damit na tong para sa kuya nila. Ayan po yung napili nila. Sana po magustuhan niyo po ang aking munting vlog ngayong araw na to. Ayan po yung mga damit rito. Hinahanap ko po yung dalawang bata kung saan napunta. Kung saan sila pumunta.
Ayan, ayan na po, nakita ko na po yung dalawa. Sumulpot na lang bigla sa likod ko. Ayan, yan da pa daw po gusto niya dress. Nagmodel-model pa siya, ayan o. Ayan, dyan na po sila sa mga sandals. Ayan, namimili na po sila. Ayan, ang gaganda po ng mga sandals dito mga kaibigan. Mga mura lang po. At mga ano din po siya, o magaganda po siya. Ayan po. Parang wala pong napipili itong dalawang tong sandals. Hindi alam kung alin ang pipiliin sa dami ng sandals na pagpipilian. Ayan po. O, ayan, pasayaw-sayaw pa. Ayan. Hindi po nagustuhan yung dress. Ayaw yata nung dress. Ayan po. Ay, hindi alam kung alin ang pipiliin ng mga to. Ayan. Salamat po sa sponsor. Salamat po Sir Alex sa binigay niyong pangbili ng damit ng dalawang chikiting. Ayan po, oh. Pasayaw-sayaw pa po. Hindi makapili kung anong klaseng shoes ang gusto nila. Ayan po, pasayaw-sayaw pa yung batang to. Ayaw nung dress. Ang ganda naman yung dress, ayaw. Hindi ko alam kung anong gusto ng mga to. Ayan po. Namimili pa sila ng shoes. Dami-dami ng sandals, di makapagpili. Ayan po mga kaibigan. Nabayaran na po namin yung mga binili namin. Yung mga binili nila, nagutom sila. Kumakain po kami dito sa Pizza House. Ayan, nasilaw pa. Kumakain po sila kasi nagutom daw po sila. Ayan, nasisilaw. Ayan. Hinihintay lang po namin yung take out namin kasi uuwi na po kami. Nakabili na po sila ng gusto nila pero ayaw po ng dress. Hindi po binili yung dress, ayaw po nila. Yung sandals lang. Ayan guys, thank you for watching. Sana po nag-enjoy kayo sa aking munting vlog.